Hello mga ka-health! Welcome sa ating channel! Ngayon, tatalakayin natin ang ilang mahahalagang life-saving hacks na maaaring magligtas ng buhay kapag bawat segundo ay mahalaga. Kahit ito'y natural na sakuna, medical na emergency, o anumang hindi inaasahang sitwasyon, ang mga tips at tricks na ito ay maaaring makatulong sa pagligtas ng buhay. Kaya, manatili lang dito, pindutin ang like button at simulan na natin. Sa mga oras ng krisis, ang bawat segundo ay maaaring maging pagitan ng buhay at kamatayan. Ang pag-alam kung ano ang gagawin at mabilis na pagkilos ay maaaring magligtas ng buhay. Narito ang mahahalagang life-saving hacks na dapat mong malaman kapag bawat segundo ay mahalaga. Una, maging kalma at suriin ang sitwasyon. Ang unang mahalagang hakbang sa anumang emergency ay manatiling kalmado. Ang pagpanik ay maaaring makaapekto sa iyong desisyon at magpabagal ng iyong reaksyon. Huminga ng malalim at suriin agad ang sitwasyon. Tukuyin ang agarang panganib at unahin ang mga hakbang na dapat gawin. Halimbawa, sa aksidente sa sasakyan, suriin muna ang mga nasugatan at tumawag sa mga emergency services bago gumawa ng iba pang hakbang. Pangalawa, gumawa ng basic first aid. Ang kaalaman sa basic first aid ay malaking tulong sa emergency. Narito ang ilang mahahalagang first aid techniques. CPR or Cardiopulmonary Resuscitation. Kung walang hininga o tumigil ang puso ng isang tao, ang paggawa ng CPR ay makakatulong na magbigay ng oxygen sa utak at mga vital organs hanggang dumating ang professional na tulong. Maglagay ng mabilis at matatag na compressions sa gitna ng dibdib sa rate na 100 hanggang 120 bawat minuto. Heimlich Maneuver. Kung may nabulunan, gamitin ang Heimlich Maneuver para alisin ang bara. Tumayo sa likod ng tao, yakapin ang baywang, gumawa ng kamao, ilagay ito sa ibabaw ng pusod at itulak papasok at pataas. Pagtigil sa pagdurugo. Maglagay ng direktang presyon sa sugat gamit ang malinis na tela o kamay. Kung kaya, itaas ang nasugatang bahagi sa taas ng puso. Sa matinding pagdurugo, gumamit ng tourniquet o presyon sa pressure point.
Pangatlo, gumawa ng emergency kit. Ang pagkakaroon ng emergency kit ay makakatipid ng mahalagang oras sa crisis. Ang iyong kit ay dapat magkaroon ng first aid supplies tulad ng bandages, antiseptic wipes, gauze pads, at pain relievers. Emergency tools tulad ng flashlight, baterya, multi-tool, posporo, at pito. Pagkain at tubig na sapat para sa 3 araw. Personal na bagay tulad ng mahahalagang dokumento, gamot, phone charger at cash. Pang-apat, alamin kung paano gamitin ang fire extinguisher. Sa kaso ng sunog, ang kaalaman sa paggamit ng fire extinguisher ay makakapigil sa paglala ng sitwasyon. Tandaan ang acronym na PASS. Pull, hilain ang pin. Aim, itutok ang nozzle sa base ng apoy. Squeeze, pindutin ang handle. Sweep, ilipat ang nozzle mula gilid sa gilid hanggang maapula ang apoy. Panglima, matutong lumangoy at mag-rescue sa tubig. Ang pagkalunod ay isa sa mga nangungunang sanhi ng aksidenteng kamatayan. Ang kaalaman sa paglangoy at water rescue ay maaaring magligtas ng buhay. Kung may nalulunod, reach, throw, row, go. Kung malapit ang tao, abutin gamit ang stick o pole. Kung malayo, ihagis ang flotation device. Kung may bangka, mag-row papunta sa kanila. Maglangoy lamang kung ikaw ay sinanay at ito na ang huling opsyon. Pang-anim, magplano para sa natural na sakuna. Ang mga sakuna tulad ng lindol, bagyo at buhawi ay maaaring dumating ng walang babala. Ang pagkakaroon ng plano ay makakatipid ng oras. Lindol. Yumuko, magtago sa ilalim ng matibay na kasangkapan at humawak hanggang tumigil ang pagyanig. Bagyo. Lumikas kung inutos ng mga otoridad. Kung mananatili, siguraduhin ang bahay, mag-imbak ng supply at umiwas sa mga bintana. Buhawi. Pumunta sa basement o interior room sa pinakamababang palapag. Iwasan ang mga bintana at magtago sa ilalim ng mabigat na kumot o kutson. Pangpito, gamitin ang teknolohiya. Sa digital age, ang teknolohiya ay isang makapangyarihang kasangkapan sa emergency. Mag-subscribe sa emergency alerts, gamitin ang navigation apps para sa ligtas na ruta. Mag-download ng medical apps na nagbibigay ng first aid at CPR guidance. Pangwalo, magplano ng family emergency plan.
Siguraduhin alam ng lahat sa pamilya kung ano ang gagawin sa panahon ng krisis. Kasama rito ang meeting points, communication plans at emergency contacts. Pangsyam, matutong mag-self-defense. Ang kaalaman sa self-defense ay maaaring magprotekta sa iyo at sa iyong mahal sa buhay. Mag-enroll sa self-defense classes para matutunan ang mga basic na teknik. Pangsampu, pakinggan ang iyong instincts. Ang instinct mo ay isang malakas na kasangkapan sa pag-alam at pagresponde sa panganib. Kung may pakiramdam kang mali o delikado ang sitwasyon, huwag itong baliwalain. Salamat sa panonood! Sana'y nakatulong ang mga life-saving hacks na ito. Kung nagustuhan mo ang video, magbigay ng thumbs up, i-share sa iyong mga kaibigan at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang tips at tricks. Manatiling ligtas at magkita-kita tayo sa susunod na video.